Bakit mahalaga ang araw ng mga namayapa o ng mga yumao? Dahil dito, ipinapakita natin ang ating pagmamahal, pag-alala, pasasalamat, at paggalang sa kanila na nauna na. Sabi nga ni Jesus bago siya lumisan sa mundo, "Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Matthew chapter 7 verse 21. Kaya inaalala natin silang mga nagsiakyat na sa langit at para tayo ay kanilang ipagdasal na balang araw, makakasama natin sila sa buhay na walang hanggan.
Ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, nawa ay sumainyong lahat. Manalangin tayo. Ama naming Maykapal, itinuturo sa amin ng pananampalataya ng iyong anak na si Jesucristo ay namatay at muling nabuhay upang hamunin kami sa kamatayan. Yayaman ang aming kapatid na si Prudencio ay naghihimlay na may pag-asa kay Kristo, loobin mo na sa huling araw, makasama siya sa kanyang maluwalhating muling pagkabuhay. Inilulubog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
At sumainyo rin.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Lalapit sa akin ang lahat ng ibinigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sinumang lumapit sa akin. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban. Huwag kong pabayaang mawala ang kahit isa sa mga ibinigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama, ang lahat na makakita at manalig sa Anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon.
Namin Jesucristo.
Halina't manalangin ng buong pananalig sa Diyos Amang makapangyarihan. Binuhay niya muli ang anak niyang si Kristo upang maging pagkabuhay ng lahat ng tao. Ang ating itutugon, Amang makapangyarihan, kami ay iyong kaawaan. Pakiulit.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Noong binyagan ng aming kapatid na si Prudencio, sa kanya ipinunla ang binhi ng buhay na walang hanggan. Naway umani ito ng pagkabuhay sa piling ng mga banal sa kalangitan. Idalangin natin siya sa Poong Maykapal. Tugon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Ang lahat ng namatay na umaasang muling mabubuhay ay malugod nawang tanggapin ng Diyos sa piling niya sa kalangitan. Idalangin natin sila sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Ang lahat ng ating mga kapatid na narito, ang mga nagdadalamhati at nalulumbay, at ang lahat ng sa kanila'y nakikiramay ay magkasama-sama nawa sa langit na tahanan. Idalangin natin sila sa Poong Maykapal.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Naway gantimpalaan ng Panginoon ang ating mga yumaong kapatid, kamag-anak at pinagkakautangan ng loob. Idalangin natin sila sa Poong Maykapal. Tugon.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan.
Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Ama naming mapagkalinga, ipagkaloob mo sa lahat na nakikipagkaisa kay Kristo, lalong-lalo na kay Prudencio, ang muling pagkabuhay sa piling mo, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin,
Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit.
sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ama namin mapagmahal, inihahabilin namin sa iyo si Prudencio na pumanaw sa buhay ng ikakaloob. Huwag mo siyang pababayaan at pamalagi mo siyang buhay sa iyong piling. Alang-alang sa iyong awa at pag-ibig, patawarin mo na sana ang kanyang pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ng kanyang mga anak. Manatili nawa siyang maligaya sa iyong piling sa pangalan ng Anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Paalam sa iyo, Prudencio, kapatid namin pumanaw, mapasa iyo ka nawa ng Poong Maykapal. At ang pagpapala ng Diyos ay baunin mo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.